Alam nyo guys, nagtanim ako ng kamote. Eh, three months na ito dito. Nagtanim lang naman ako para, para may gulay ako. Ayan siya. Oh. Ayan siya, naka, ano doon hanggang doon sa taas yung dahon niya. Ngayon, nakita ko siya, may bunga, ah, may laman. Lumalabas na yung laman dito sa labas ng lupa. Eh, nakita ko, hinukay ko, ganito na pala siya kalaki, oh. Hindi ko namalayan. Ayan siya, oh. Ay, Mili. Oh, kamote. <laughs> Ang laki, oh. Ang laki, ang laki, oh.
Bigyan mo nga ako niya. Magtatanim ako.
Oo. Eh, eh, pinutol kasi ng, yung nagtanim ba ng bulaklak, eh, pinangtanggal niya yung mga dahon.
Tatanim yung bunga niya?
Hindi, yung ano, ugat, ugat, ugat. Oo.
Ano ba niya ugat?
Ayan, nakaano, oh, ayan, oh, yung dahon niya, ayan, oh.
Bigyan niyo nga ako. Magtatanim ako, te.
Three months na ito. Ayan, ang laki ng laman. Apat na, sa isang puno, apat na yun nakuha ko.
Bigyan niyo ako ng ugat. Magtatanim ako.
Oo, magtatanim daw, magtatanim daw. Hmm. Ayan, may tagapaglinis ng sa aming swimming pool. You see, my friends, only three months this one. It's already. Yeah. It's coming out.
Coming out, huh?
Yeah, only one, only one here. Oh, it's coming out. But this one, it's small. Oh.
Yeah.
Look.
Te, paabot mo yung sanga.
Sanga, oh. It's only one like this. So, I have four. Tapos dito, mayroon pa ako dito. Hanapin ko pa yung puno niya. Mayroon pa na yan dito. May tinanim ako dito. Ito, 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 ito siguro. Ayan, oh. Ayan. Ito maliit to. Tinanggal kasi ng gardener yung puno nito. Ay, may laman pa nga, oh. Lumabas na yung laman, oh. Sayang naman. Eh, hindi ko na ginagamitan ng ganito, guys. Baka masira yung, yung laman ba. Ayan. Ah, guys, ah, yung gusto ko lang sana magtanim ng kamote para may, pag magluto ako ng tinola, may ano ako ng, talbos ako ng kamote. Pero yung nangyari dito, nakita ko ah. Ay, hala, alam mo. Ay, wala siyang laman. Wala siya. Tinanim ko na ito noon. Hindi pa siya nag, hindi pa siya namunga. Wala pang laman. Ay, ugat ito ng kahoy. Tanim natin uli. Tapos, basta meron pa yan ako dito. Hahanapin ko.
Saan ba yun? Maghanap ako. Ilang puno itong itinanim ko eh. Kaso tinanggal ng gardener yung puno. Hindi ko na makita kung nasaan. Ito nga isang puno dito. Saan ba yung puno nito? Ito, dito. Ito ba? Ah, ito. Tingnan natin kung may laman. Mahirap yata nito. Sayang naman baka may laman. Tig, tig, matigas. Saglit. Hmm? Isang puno lang, nakaapat ako. Ewan ko kung may laman ito. Pero may puno ng may puno man ng kamote dito. Wala na. Oh. Baka mali yung puno na. Ito, ito. Saan ba yung puno nito? Ito yung puno. Oh. Baka walang laman. Pero yung isa talaga guys, yung isang puno na yan kanina, lumalabas yung, lumalabas talaga yung laman. Ito wala siguro, wala. Wala akong nakitang laman eh. Saglit ha, hanapin natin kung mayroon. Yan siya guys, ang hirap. Dito na kasi, dito kasi yung puno niya sa, sa itong halaman oh. Itong halaman, kaya ang hirap hukayin. Iwan ko lang kung may laman ito. Sigurado may, meron ito kasi isang pareho ko lang naman ito tinanim eh. Same day naman eh. Kaso natandaan ko, three months na ito ngayong buwan. Ito yung puno niya. Ito yung puno niya. Oh. Ayan, puno ng kamote. Oh. Kaya dito natin siya hukayin. Ito din, puno niya din siguro ito. Ang hirap.
Parang mayroon. Kita nyo ba yan guys, oh? Ito, oh. Ito siya, oh. Oh. Ayan, oh. Ano? Yan, may laman, may laman, may laman. Uy! Ay, maliit. Maliit siya. Oh, maliit. Yan. Oh, meron pa, meron pa. Ay! Aray ko po. Oh. Yan. Maliit din. Nakadalawa tayo dito. Check, check ulit. Baka meron pa. Kasi yung ugat niya kung saan na napupunta eh. Naku. Wala akong guwantes. Wala na, wala na. Wala na. Nakadalawa tayo dito. Ganap pa ako, meron pa yan eh. Ilang puno itong itinanim ko eh. Yan na yung nakuha ko guys. Oh. Pag may itinanim, may aanihin. Meron pa yan dito. Tinanggal kasi ng gardener. Kaya hindi ko na matandaan kung saan yung puno niya. Hindi ito puno ng kamote. Puno ba ito ng kamote? Puno ito ng kamote. Oh, hindi. Dito, may laman siyang maliit. Ibig sabihin, meron din dito. Yung puno. Ah, dito, pero wala siyang laman. Maliit. May puno ng kahoy kasi. Itanim natin ulit yun. Sayang naman eh. Oh, ayan oh. Ito yung kamote, lumang kamote ito. Tapos may molds na siya. Yung itapon na ba? Yung ginawa ko, hiniwa-hiwa ko at itinanim. Sabi ko, pag may ano na, pag mabuhay, syempre may panggulay ako. Tanim natin uli. Yan, sus, nakakapagod din. Tuwad-tuwad eh.
Ay, Diyos ko. Nakakapagod. Hmm. Wala na. Wala na. Ay, at least, naka-anim ako. Naka-anim ako sa aking tanim. Kakatuwa naman, ano? Hala, hindi pa makontento. Ay, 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 ay. Ay. Uy, mayroon pa yata eh. Ay, ito pa pala, oh. Ay, maliit lang siya. Maliit, oh. Kunin ko ba ito? Ay, lumiit siya. Ay, ayan, oh. Tapos ito, maliit din. Hayaan ko lang ito, baka mabuhay pa yan. One, two. Wala na. Kapa-kapain natin. Kapa-kapain, kapa-kapain. Baka mayroon pa. Uy, oh, may puno pa, may puno. Ayan. Baka may laman pa ito. Ay, sundan natin kung saan yung puno. Ay, hala. Ay, kita nyo yan guys, ha? Ito, ito, ito. Ay, Diyos ko. Tingnan natin. Baka may laman. Ay, wala. Gamot. Wala. Ugat, ugat lang. Pero ito, lalaki ito. Ay, ugat lang siya, ugat. Okay. Takpan natin. Baka, mag, baka lalaki pa yan. Takpan natin. So, may nakuha tayo. Itong isang puno na ito, ang dami niyang laman. Bali, ito lahat ang nakuha ko, guys. One, two, three, four, five, six, seven. So, yung isang puno na ito, nakakuha ako ng lima. Sa kabila doon, dalawa, yung dalawa, pero maliliit siya. Hindi lumaki yung laman doon kasi parang naipit ba siya ng gamot ng, ewan ko kung atong, anong halaman yan. Ayan.
Pero ito, ang ganda ng pagka, ano niya, yung tumubo ba? Ayan oh, talbos ng kamote, yung violet ba? Tapos hanggang doon sa taas, ang dami niyang dahon. Yan oh. Doon na nga umabot sa taas ng pader oh. Ayan oh. Ayan. Mm. Dito yan sa tabi ng swimming pool namin. So, hayaan na natin yan guys. Takpan natin siya. Tapos, uh, kukunin ko itong mga laman-laman na ito. Lagay natin sa basket ha. Nagsampay ako ng nilabhan ko kaya may basket ako. Ayan. Yung ugat niya hanggang dito. Hanggang dito yung ugat. Kaya kanina,